Sino magda-drive? Sandali lang ko ate, sandali lang, mamaya yung picture. Ko ate, sandali lang, mamaya yung picture.
Lumalaki na nga ba talaga ang ulo ni Diwata dahil sa sikat na sikat na siya at sunod-sunod yung pagbibigay ng papuri sa kanya at pagbablog sa kanya? Inimbitahan pa siya ng isang politician at pinipicture pa sila sa mga TV show, binibigyan siya ng house and lot, tapos van at 1 million ni Rosmar. Kaya yun, lumalaki na nga ba talaga ang ulo ni Diwata dahil maraming lumalabas na issue ngayon at alam nyo naman yan na marami ding lumalabas tungkol sa mga fans ni Diwata kung ano ang pagtrato niya nito. So ngayon, may isang nanay kasi na nagpapapicture sa kanya, isang nanay ng vlogger ito. Tapos, nadidismaya at naiyak pa ito. Ito pa naman si Modra Kills ay idol niya si Diwata at gusto niyang makatikim ng pares nito. At syempre mai-vlog na rin sana. Pero ganito yung nangyari. At napaiyak yung matanda at nadismaya siya, nadedma kasi pakiramdam niya na deadma siya. Alam niyo naman din ang may edad na madaling ma-offend o madamdamin talaga. So ngayon ipapakita ko yung videos niya na kayo na ang humusga at talagang mag-observe kung ano talaga, kasi iba-iba naman talaga tayo ng pananaw, 'di ba? So ngayon panoorin nyo ito.
Sino magda-drive? Sandali lang ko ate, sandali. Sino magda-drive? Sandali lang ko ate, sandali.
Sayang, grabe. <laughs> Uuwi na kami, guys. Kasi sobrang talagang init. Sulit naman ang pagpunta namin dito kasi nakita namin personal si Ma'am Diwata at saka si Ma'am Rosmar. Kaya, kaso lang, hindi talaga ako nakapag-picture kay Ma'am Diwata. Siguro pagod lang talaga siya. Sobrang dami ng tao.
Ayan, na butata siya nang lapitan niya ngayon si Diwata para magpa-picture. Pero yun nga, pinahinto ni Diwata, teka lang, sabi niya. Pero yung ano kasi, body language kasi, parang kasing walang modo yung pagtanggi para sa akin ha. Para kasi naman talagang si Diwata ay may ugali talaga siya. May ugali na siya dahil siguro ganun na talaga siguro siya. Pero dapat kung ayaw niyang mabulaga siya ng mga fans niya dahil sikat na nga siya, dapat ay mag-schedule siya ng para sa mga fans niya at para sa sarili niya. Dapat ganun para hindi siya mabubulaga at hindi mabubutata naman yung mga pupunta sa kanya na Kawawa din naman at magugulat sa reaksyon na inaano ni Diwata para hindi magmukhang tanga yung mga pupunta doon at hindi rin naman mabulaga si Diwata. Ganun ang dapat gawin, mag-schedule siya para sa fans niya, para sa mga ibang vlogger, at para sa sarili niya, sa love life niya, at sa tindahan niya. Ganun dapat, hindi yung wala siyang gagawin pero pag may magpa-picture sa kanya, ganun ang kanyang reaksyon. Ay talagang malalaman mo na may ugali si Diwata. Sino ba ang nagpasikat sa'yo? Yang mga vlogger din na yan. Yung mga small content creator na yan na kinukontent ka, dinadayo ka pa nila, hamakin mo from Mindanao para makita ka at makatikim ng pares mo. At syempre magbablog na rin sila. Wala silang binibitawang salita tungkol sa'yo, pero yun lang, nadidismaya yung si Mudra dahil hindi nga siya nakapagpa-picture at uuwi na siya ng Mindanao. Ayun lang, dapat bigyan mo ng oras, Diwata, yung mga fans ninyo para hindi naman mabubulaga na paglapitan ka, ganun ang reaksyon mo o mapapahiya pa sila. Makikita mo naman talaga kung anong reaksyon at yung kung anong-ano niya o wala siyang respeto. Respeto man lang, kahit 1 minute o seconds man lang, ano lang ba? Magpa-picture lang eh, mag-smile ka lang dyan kahit sabihin pagod ka. O di ba? Binigyan ka nga ni Lord ng blessing kang lumaki agad ang ulo para hindi babawiin sa'yo ni Lord kung anong binibigay sa'yo. Kaya dapat maging humble ka lang, Diwata. Maging humble ka lang para hindi ka kalalayuan ngayon ng blessing. Hindi porkit naka 1 million ka, may magbibigay pala sa inyo na mga vlogger na mga malalaking pera. Tapos ganon, yung mga maliliit na vlogger, paglalapit sa inyo, ganon na ang pagtrato. At saka, hindi mo kilala yung mga lumalapit sa inyo, pero mga sikat din yan sila. Mga sikat din yan ang pupuntang mga vlogger dyan. Kaya minsan, dapat ilagay sa lugar yung pagsusuplada mo at yung iba mong mga ano dyan, mga staff dyan. Kasi minsan kasi, yung mga tauhan pa mismo, ang parang sila pa yung may-ari. Ganon. Ganon ang nakikita ko sa mga reviews ng Diwata Pares talaga. Dapat mag-schedule siya talaga. Ano siya ng schedule para sa mga fans. Para hindi mabubutata yung pupunta doon na Mapapahiya pa sila. Paglapit pa lang, toink, oh, 'di ba? Ang sa tingin ko talaga is namimili na siya na ngayon ng kanyang haharapin. Ay, oo, kung sikat na sikat na siya sa pakiramdam niya, pero nandun pa lang siya eh. Nandun pa lang siya eh. Eh kung magpakita na siya ngayon ng kanyang kagaspangan, bakit? Kung maganyan ka, magsinuplada ka ngayon sa mga fans mo at sa mga magpa-picture sa'yo, baka mamaya mawalan ka na ng ano, mawalan ka na ng suki dyan. Dahil yung iba naman talaga is pupunta lang dyan para magbablog lang. Mag-vlog lang, tikman lang yung ano mo at magbibigay ng
Sayang, grabe.
review. Tapos vlogger ang nagpapasikat sa kanya.
Uuwi na kami guys.
Baka mamaya mga vlogger din naman ang magpapabagsak sa kanya.
Sulit naman ang pagpunta namin dito kasi nakita namin personal si Ma'am Diwata at saka si Ma'am Rosmar.
'Di ba? O kaya dapat wag ganun si Diwata.
Kaso lang, hindi talaga ako nakapag-picture kay Ma'am Diwata. Siguro pagod lang talaga siya.
Dapat maging humble siya at magbigay talaga siya ng schedule para sa mga fans niya at sa sarili para hindi mabubulaga yung both sides, si Diwata at yung mga bibisita sa kanya, magpa-picture sa kanya.
Sobrang dami ng tao.
Dapat schedule, ganito, pa-picture tayo lahat, o ganito, mag-interview, o ganito, mag-collab, tapos ganito, sa TV show, ganito, ganyan, o diba? Tapos itong araw na to, sa sarili ko, itong araw na to para sa boyfriend ko, o itong araw na to para sa tindahan ko. Ganun. Dapat. Para hindi mabubulaga yung tao at siya. Para hindi rin niya mapakitaan ng kagaspangan at kasungitan.